Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay katulad ng usaping sustento dito sa Hukumang Pantahanan!
Russell? Anong nangyari? Bakit ginabi ka na naman ng uwi?
Pagod ako, Jonah. Bukas mo na lang ako kausapin.
Nagtatanong lang ako, bakit? Ano bang masama kung alamin ko kung saan ka nanggaling? Bakit late ka na naman umuwi?
Nag-overtime ako eh.
Sa trabaho?
Malamang. Bakit? Mag-iisip ka na naman ba ng kung ano-ano sa akin?
Wala. Hindi. Sige na, magpahinga ka na.
Oh, teka, teka. Matutulog ka na yan ang suot mo?
Kaliligo ko lang eh. Bagong laba naman itong suot ko ah.
Huwag kang tatabi sa akin na nakaduster.
O, bakit naman?
Basta, magpalit ka ng damit mo. Mukha kang matabang losyang dyan sa suot mo eh. Oh, idagdag mo pa ito sa mga labada mo. Alis na ako.
Saan ka pupunta? Mamaya pa tayo magsisimba, di ba?
Eh, kayo na lang ang magsimba ng mga anak mo. May pupuntahan kasi ako ngayon.
Saan ka nga pupunta?
Pwede ba, Jonah? Tama na muna yung katatanong mo. Alis na ako.
Karapatan kong malaman kung saan ka pupunta dahil asawa mo ako.
Sa mga kamag-anak ko.
O bakit mo naman sila pupuntahan?
Ay naku, wala akong panahon magpaliwanag sa'yo. Alis na ako.
May tinatago ka ba sa akin? Baka naman may kinalolokohan ka ng iba.
Tumigil ka nga dyan. Ay naku, bahala ka sa buhay mo.
Buti naman at nagkaroon ka ng time para makipag-socialize.
Medyo wala akong gagawin ngayon kasi yung mga anak ko nagbabakasyon sa bahay ng lola nila. Si Russell naman, eh palagi namang wala sa bahay, laging umaalis. Hindi ko nga alam kung saan pumupuntang lalaking yun.
Ay naku, mukhang may nararamdaman akong hindi maganda dyan sa asawa mo.
Nararamdaman ko rin yun, Jepoy. Sana mali ako ng hinala.
Obserbahan mong mabuti. Baka magulat ka na lang isang araw, may iba nang ibinabahay ang asawa mo.
Talagang yun ang gagawin ko.
Pero paano kung malaman mong totoo ang hinala natin na meron kabit si Russell? Eh, anong gagawin mo?
<laughs> Ewan ko.
Jonah, dapat ihanda mo yan sarili mo. Kapag kinutuban ng isang babae, madalas tama yan. Kaya gumawa ka ng paraan kung gusto mo pang isalba ang relasyon ninyong mag-asawa.
Sa totoo lang, natatakot akong iwan ang asawa ko kasi ayoko masira ang aking pamilya. Kapag nagkahiwalay kami, o di yung mga anak namin ang magsasuffer.
Kaya nga, simulan mo na. Gumawa ka na ng paraan.
Anong gagawin ko, Jepoy?
Okay, humarap ka sa salamin.
<laughs> Dahil lang ba sa ganitong itsura ko? Kaya may rason siya maghanap ng iba?
Hanggat may nakikitang magandang babae ang asawa mo, malaki ang tsansa niyang maghanap ng iba.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Russell, saan ka ba galing at inumaga ka ng uwi?
May dinaluhan lang akong party. Birthday kasi ng office mate ko. Eh, naparaming inom ko kaya yun. Doon na lang ako natulog.
Ganun naman pala. Eh, sana naman tinext mo ko para hindi ako naghintay sa'yo ng matagal.
Eh, bakit mo pa ako hinintay?
Natural, asawa kita. Nag-aalala ako sa'yo. Malay ko ba kung may nangyari na sa'yong masama sa daan?
Nako.
Bakit pa madalas mong gawin sa akin ito, ha?
Pagod ako, Jonah. Wala akong panahon sa mga kadramahan mo.
Lagi ka nalang umuwi ng late. Bakit? Ayaw mo na bang makasamang pamilya mo kaya ka ganyan?
Ay, nako.
Hoy! Russell, sandali! Huwag mo akong talikuran!
Hindi mo ba ako papagpapahingahin? Pagod ako eh.
Ikaw mo kasi madalas kita pagpasensyahan kaya inaabuso mo na ako eh. Hindi porket ikaw ang padre ni pamilya, uuwi ka na lang ng bahay kung kailan mo gusto.
Huwag mo akong pakialaman sa gusto kong gawin.
Asawa mo ko! May karapatan akong pagsabihan ka, lalo na't kung umaabuso ka na. Tapatin mo nga ako. Gusto mo pa ba kaming makasama ng mga anak mo?
Kung gusto mo pa kaming makasama, hindi mo ito gagawin. Teka, kaya ka ba nanlalamig sa akin dahil sa itsura ko ngayon?
Sa totoo lang, matagal na kitang hindi masikmura.
Ano?
Tapos ako pa sisihin mo kung bakit naging mataba ka. O Jonah, hindi ko sinabi sa'yo na magpataba ka. At lalong hindi ko sinabi sa'yo na magpakalosang ka ng ganyan. Ngayon, kung nanlalamig na ako sa'yo, kasalanan mo yun. Kasi ang taba-taba mo na. Alam mo, kung alam ko lang na magiging mataba ka ng ganyan, hindi kita pakakasalan. Alis na ako.
Russell, please, huwag ka nang umalis.
Buo na desisyon ko. Aalis na ako. Dadalawin ko na lang kayo ng mga anak natin.
Dahil lang ba sa itsura ko ngayon? Kaya sisirain mong pamilya natin? Nasaan na ba ng konsensya mo?
Kung ayoko na sa'yo, pipilitin mo pa rin ako. Jonah, ayoko na eh. Nagising na kasi ako sa katotohanan. Katotohanan hindi kita kayang mahalin. Ngayon, kung sasabihin mo sa akin, na paano yung 18 years na marriage natin, handa na akong i-give up yun.
Makasarili ka? Hindi mo man lang inisip kung anong mararamdaman ng mga anak natin oras na malaman nila na hiniwalayan mo na ako.
Eh, hindi na ako masaya sa'yo eh. Patawarin mo ko, pero kailangan gawin ko ito. Makasarili na ako, makasarili. Pero nagtiis na ako ng 18 years sa'yo. Eh, panahon na para lumigaya naman ako.
Kung hindi mo pala ako kayang mahalin ang dahil sa itsura ko, sana hindi mo na pinaabot ng 18 years. Kasi nag-invest na ako ng feelings para sa'yo. Minahal kita ng higit pa sa sarili ko. Mahirap i-let go yun kasi nahirapan ako.
Eh, anong gusto mong gawin ko ngayon? Walang mangyayari sa usapang ito.
Russell!
Pinatatagal mo lang eh. Alis na ako.
Russell! Please, bumalik ka rito! Russell!
Magtatatlong taon na simula nang naghiwalay kayo ni Russell.
Meron maaminin ko. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makamove on sa asawa ko. Mahal ko pa rin siya. Tsaka hinahanap-hanap pa rin siya ng mga anak ko.
Ay nako, kalimutan mo na yung asawa mong napakawalang kwenta. Eh ni sustento, wala naman siya binibigay para sa mga anak mo. Puro ikaw ang sumasalo.
Yun pa ang isang pinoproblema ko. Kahit dalawa na yung trabaho ko, hindi pa rin sumasapat sa amin ang aking kinikita.
Hindi ko na nga alam kung saan ako kukuha ng pera. Lalo na nga't malapit na ulit ang pasukan ng mga bata.
Alam mo, yan ang hirap sa'yo, Jonah. Masyado kang mabait. Kaya yan, inaabuso ka ni Russell. Aba, kung tutuusin, dapat tinutulungan ka niya sa gastos sa mga anak mo. Hindi ka lang dapat humingi ng sustento. Obligahin mo na siya magbigay ng pera sa'yo.
Paano nga, ma? Sa palagay niyo ba, papansinin pa ba niya kami?
Eh, huwag kang pumayag na hindi siya magbibigay sa inyo kahit isang kuseng. Sampahan mo siya ng kaso. Ang alam ko nga, pwede mo nga siyang kasuhan sa pakikiapid niya sa ibang babae.
Pwede ko bang kasuhan ng asawa o dati kong asawa na hindi nagbibigay ng sustento sa mga anak niya?
Sa pagkakaalam ko ha, legal pa kayo mag-asawa ni Russell. Oo, magtatatlong taon na kayong hiwalay. Pero ikaw pa rin ang kinikilala ng batas bilang legal wife niya. Meron ka pang karapatan sa kanya.
Ganun po ba yun?
Anak, huwag kang matakot na obligahin mo si Russell sa mga responsibilidad niya sa inyo. Ipaglaban mo ang iyong karapatan bilang asawa. Isipin mo, gagawin mo ito para sa mga anak mo.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Bern, alam mo ba kung saan nakatira ngayon si Russell? Gusto ko sana siyang kausapin tungkol sa sustento dun sa mga anak namin.
Bakit? Hindi ba siya nagbibigay sa'yo ng sustento o back support?
Simula nung naghiwalay kami, wala siyang binigay sa mga bata ni Cinco.
Ganun ba? Eh, dapat tinutulungan ka pa rin niya sa pagpapalaki sa mga anak niyo.
Yun na nga eh. Apat ang anak namin, 11 years old yung panganay. Lahat sila nag-aaral. Hindi ko nakakayanin kung ako lang ang gagawa lahat para sa kinabukasan ng mga bata. Kaya nga, Bern, sabihin mo sa akin, saan ko makikita si Russell para mahingan ko siya ng tulong?
Eh, sige. Dadalhin kita sa kanya ngayon.
Sino ka?
Ako si Jonah, asawa ni Russell. Ikaw ba si Alina?
Oo, ako nga. Bakit? Aawayin mo ba ako?
Hindi ako pumunta dito para makipag-away sa'yo. Wala akong intensyon na manggulo. Kaya ako nandito kasi gusto ko lang makausap ang asawa ko.
Alina, sino ang kausap mo?
Oo, andi dito asawa mo, Russell. Gusto ko raw niya makausap. O, ikaw nang bahala dyan sa babaeng yan. May gagawin pa ako sa kusina.
Jonah, anong ginagawa mo dito?
Gusto lang kitang makausap, Russell, tungkol sa mga anak natin. Nahihirapan na kasi ako sa pagpapalaki sa kanila. Wala akong balak na obligahin kang alagaan. Pero hihingin ko sana ang tulong mo.
Anong gusto mo? Sustento?
Oo. Tutal, obligasyon mo pa rin magbigay ng pera para sa pagpapaaral at iba pang mga gastusin ng apat nating anak.
Eh, wala akong maibibigay sa'yo. Una sa lahat, dalawa ng anak namin ni Alina. 2 years old ang isa habang sanggol pa yung isa. Eh, sa gatas pa lang, ang laki na ng gastos ko.
Simula kasi nung naghiwalay tayo, hindi ka nagbigay sa akin ng pera para sa mga bata.
Teka, eh, bakit isasama mo pa ako sa problema mo? May problema din ako sa pamilya ko.
Kami ang pamilya mo. Legal na pamilya. Dapat kami ang una mong tinutulungan.
Si Alina at ang mga anak namin ng pamilya ko. Huwag mo na akong idamay sa problema mo sa mga anak mo.
Hindi naman pwede yan. May obligasyon ka pa rin sa mga anak natin. At dapat mong gawin yun.
Teka, ano ito? Pwersahan? Wala akong maibibigay sa'yo.
Alam mo, susubukan ko na kumonsulta sa abogado kung anong pwedeng isampang kaso sa'yo para maobliga kang sustentuhan ng mga anak natin.
Jonah naman, 3 taon na tayong hiwalay. Hanggang ngayon, ako pa rin ang hinahanap mo.
Kung kaya ko lang, hindi ako hihingi ng tulong sa'yo. Kahit pa sabihin natin ako pa rin ang legal mong asawa. Pero Russell, kahit ano pang gawin ko, kahit doblehin ko pang kayod, hindi pa rin sumasapat sa mga anak mo ang kinikita ko. Maawa ka naman sa mga bata.
Wala akong maibibigay sa'yo.
Kaya mong tiisin? Kahit mga anak mo? Anong klase kang ama? Sige, kung ayaw mo magbigay, idedemanda na lang kita sa pagtakas mo sa obligasyon mo sa amin.
Eh di magdemanda ka. Sinong tinakot mo? Umalis ka na nga!
Pinagsisisihan ko talaga na ikaw pa ang pinakasalan ko!
Mga kaibigan, narito si Atty. Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping sustento.
Malinaw po ang mga probisyon ng batas tungkol sa karapatan sa sustento ng mga anak mula sa mga magulang, marital children or non-marital children man, o yung mas tinatawag nating legitimate o illegitimate children. Isinasaad po mismo sa Articles 195 at 196 ng Family Code ang mga taong may obligasyon na magbigay ng sustento. Nangunguna na dito ang obligasyon ng mag-asawa na sustentuhan ng isa't isa at ang kanilang mga anak.
Ayon po sa Article 194 ng Family Code, ang sustento ay para sa lahat ng bagay na kinakailangan sa sustenance, tirahan, pananamit, medical attention, edukasyon at transportasyon ng may karapatan dito ayon na din sa pinansyal na kakayanan ng magsusustento. Malinaw din na ang mga magulang ay obligadong magsustento bagaman at lagpas na sa 18 taong gulang ang anak. Nararapat po ang sustento hanggang mapagtapos ang mga ito sa kanilang pag-aaral. Samantala, ang legal na asawa naman ay nananatili ang karapatan sa sustento habang kasal sa asawang hinihingan. Pero paano nga ba makakahingi ng sustento kapag naghiwalay ang mga mag-asawa? Kung may mga panahong hindi nagbigay ng sustento ang isang magulang, tulad na lamang ni Russell sa kwentong tampok natin ngayon, pwede pa bang masingil sa pagkakautang sa sustento? Importante po sa paghingi ng sustento ang demand. Makabubuting na isusulat ang demand for support para idetalye ang basehan o computation ng support na hinihingi. Ang pagpapadala ng demand letter ang reckoning point o basihan sa pag-uumpisa ng sustento. Ibig pong sabihin, bagaman at lumagpas ang panahon na hindi nagbigay ng sustento ang isang magulang, ang sustento sa mga lumagpas na panahon ay hindi na maaaring masingil kung walang prior demand mula sa may karapatan sa sustento. Kung may prior demand, marirecover po ang pagkakautang sa sustento from the date of demand. Ito po yung tinatawag na support in arrears. Pwede po itong i-enforce sa korte para masingil. Samantala, kapag lumipas ang panahon na walang demand, tulad na lamang ng pagpapalipas ni Jonah ng 3 taon bago siya humingi ng sustento kay Russell, yung dapat sana ay sustento sa nagdaang 3 taon ay hindi na po marirecover. Sa ganitong pagkakataon, pinapalagay po kasi ng batas na hindi kailangan nila Jonah ang sustento dahil hindi naman nila ito hiningi. Ang tanging makukuhang sustento nila Jonah at ang kanyang mga anak ay mag-uumpisa lamang po sa paghingi niya ng sustento kay Russell. Kaya naman para sa may mga parehong problema, the moment na hindi nagbigay ng sustento ang inyong asawa o ama o ina ng inyong anak, send a demand letter right away. Kakailanganin din po ninyo ito kapag nagsampa kayo ng kaso sa korte for support. Hindi naman kailangan po na nagmumula ang sulat sa abogado. Ang dapat lamang ay may computation ng inyong hinihingi bilang basehan ng amount of support. Take note also na kapag ginamit ninyo ito sa korte, dapat ay may katibayan kayo na na-receive nga ng inyong hinihinga ng sustento ang inyong sulat, kaya kailangan po na mag-maintain kayo ng receiving copy.
Para po sa mga pinagkaitan ng sustento, gayong may kakayahan namang magbigay nito, maliban sa petition for support na isang civil case, ay maaari din kayong magsampa ng kriminal na kaso. Ito po yung tinatawag na economic abuse sa ilalim naman ng RA 9262 kung intentional ang hindi pagsusustento sa inyo. By the way, isa pa rin po sa mga opsyon ni Jonah para mapilit niya si Russell na magsustento sa kanya at sa kanilang mga anak ay ang pagsasampa ng kasong concubinage laban kay Russell dahil sa pakikisama nito sa ibang babae habang validly existing pa ang kanilang kasal. Ang concubinage po ay isang kasong kriminal at may parusang pagkakulong mula 6 na buwan at 1 araw hanggang 4 na taon at 2 buwan. Yan po ang hukumang pantahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays, and Fridays, 6:30 hanggang 7:30 ng gabi, dito lang po sa DZRH, dzrh News Television at iba't ibang social media platforms ng DZRH. Happy weekend po sa inyong lahat!
Maraming salamat, Atty. Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Phil Cruz, Maynard Landicho Jr., Susan Robles, Bobby Cruz at Chiquit del Carmen Amor. Naglapat ng tunog, Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Bobby Cruz. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod, Leonel Benjamin. Hukumang Pantahanan!
Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.